Ang napakagandang umaga sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers. So sa mga ito ay mag-a-update lang po tayo no sa ating mga kamatis. Ayan mga ka-farmers, ang ating kamatis na nadapa sa bagyo o nalubog sa tubig ulan. Ayan, may mga bunga na tayong makikita, no, sa bandang itaas mga ka-farmers. So hindi na po tayo din nagpapadilig ng fertilizer. Ang ating ginagawa din ng mga ka-farmers, share ko lang po sa inyo, ay nag-ano lang po tayo, nagpapa-spray lang po tayo ng foliar para yung mga bunga ay maprotektahan po, no, at lumaki pa din. Ayan po mga ka-farmers, malawak-lawak to pero kawawa lang kasi uh, nadapa siya sa bagyo. Ano, marami ng bunga ating makikita. Tapos hirap daanan ng gitna. Yan. So may mga ma-harvest na po sila ngayon. Ano, yung mga ganitong bunga mga ka-farmers, oh, maganda pala. Hmm. So hindi masyadong marami. Kasi yung mga bulaklak at ano din mga ka-farmers, yung time nagbulak siya, yung nabagyo. Tapos nalubog pa sa tubig. Ayan oh, may bumagsak din eh, naputol ang ay ano po, na, na ano ang ating poste nabali. Kaya nga bumagsak. Yan. So yan ang ating ipapapi uh, harvest mamaya, no, sa mga tauhan natin. So ngayon, nag-harvest sila sa ano po, sa ating uh, ampalaya. Yan. So hindi pa masyadong maraming ma-harvest natin kasi kunti pa lang po ang hinog mga ka-farmers, no, sa ating kamatis. So hindi na tayo din nagpapadilig ng fertilizer. Ang ating ginagawa ay nagpapa-spray na po tayo ng uh, foliar at saka fungicide para maganda ang mga bunga niya. Okay, sa inyong lahat mga ka-farmers, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Bye bye.